Ang kainitan ng tag-araw ay maaaring magsimula ng maaga sa Timog o Southern Nevada. Kahit sino ay maaaring maapektuhan ng init kung hindi sila handa. Kasama sa mga sintomas ng sakit mula sa init ay ang pulikat ng kalamnan, matinding pagpapawis, at pagduduwal. Labanan ang tag-init. Manatiling presko o malamig. Mamalagi sa loob ng bahay o sa lilim. Huwag kailanman iwanang mag-isa ang mga bata o alagang hayop sa mainit na sasakyan. Kapag nasa labas, magsuot ng malapad na sombrero at panikip sa araw o sunscreen. Upang manatiling hydrated o may sapat na tubig ang ating katawan, uminom ng maraming tubig. Iwasan ang kape, alak at mga inuming matatamis. Laging maging handa. Subaybayan ang lokal na tagaulat ng panahon upang planuhin ang inyong araw. Labanan ang init ng Timog Nevada.